Nakaraan, dito ay patapos na ang digmaan, habang si All for One ay tuluyang nakatakas sa kabila ng pagsisikap ng mga bayani na hulihin ito.
ない。許せない。
Bago ang simula ng digmaan, pinakita si Redestro na papunta sa Hero Public Safety Commission para sa isang joint operation. Ngunit hindi niya alam na nag-set up ito ng isang ambush para hulihin siya, pero nabigo silang hulihin ito dahil nalaman nilang isa lang itong double na ginawa ni Twice. Pagkatapos ay nagawa pa nitong mapatay ang ilang bayani kasama ang presidente ng Hero Public Safety Commission. Bumalik ang kwento sa kasalukuyan, pagkatapos ng digmaan, ang lahat ng mga sugatang bayani ay dinala sa mga ospital upang magpagaling. Ang mga kontrabida na naaresto ay sina Dr. Garaki, na agad na inimbestigahan ng mga pulis, Mr. Compress na sugatan, Gigantomachia na dinala pa ng helicopter, Redestro, at Jita na natalo sa labanan. Kasama rin ang 16,000 na miyembro ng Paranormal Liberation Front at ilang pro-heroes na sumuporta sa kanila. Gayunpaman, si Shigaraki at ang karamihan sa kanyang Nomo, Spinner, Dabi, Skeptic at 132 na sundalo ng Liberation ay nakatakas. Samantala si Toga ay bigla na lamang nawala ng parang bula. Pinakita ang lungsod na winasak ni Gigantomachia, may dalawang batang malapit nang mamatay ang iniligtas ni Uraraka at Tsuyu. Ang mga pulis ay tumulong sa mga sibilyan na balisa dahil sa trauma na dinanas nila. Dahil sa kaganapang ito ay may mga bayaning nag-iisip ng magretiro ng maaga dahil parang hindi na nila kaya magpatuloy pa. Kasabay nito ay nakita na ng mga student ang bangkay ni Midnight na labis na kinalungkot ng mga mag-aaral.
Wake up! Miss Midnight, please! You can't be me! We need you! Wake up, please!
Samantala marami paring Marites na interesado sa mga revelation ni Dabi at hinihintay nila ang magiging sagot ni Endeavor dito. Kinagabihan pinakita si Shigaraki na inuutusan ni All for One na atakihin ang Tartarus Prison upang makuha ang tunay niyang katawan.
Free my real body.
Si All for One ay sinaniban si Shigaraki at ang kanyang hukbo ng Near High and Nomo ay inatake ang Tartarus Prison. Ang pinakamay mataas na seguridad na bilangguan kung saan ang mga latak ng lipunan ay ikinulong dito para hindi na makalaya. Matagumpay nilang nasira ang pangunahing gate, pinatay ang mga gwardya, at nakarating sa pangunahing pasilidad sa isang isla. Habang nakasakay sa lumilipad na Nomo, tinangka ni Shigaraki na mabawi ang kontrol sa kanyang katawan, ngunit nananatiling mas malakas ang kalooban ni All for One, na nagsasabi sa kanya na magpahinga muna siya dahil siya ang susunod sa yapak niya. Gamit ang kanilang dalawang kamalayan, nakagawa sila ng dalawang pag-atake. Gamit ang EMP, napatay nila ang power system sa kulungan mula sa loob hanggang sa labas. Dahil dito ay nakalaya ang mga preso na nagdulot ng napakalaking kaguluhan.
Andito sina Muscular, Moonfish at Stain, pagkatapos ay muling nagkita sina Shigaraki at All for One. Sinabi ni All for One sa mga kapwa niya preso na kung sino ang gustong tumakas ay sumama kay Shigaraki dahil siya ang magiging bagong Demon Lord. Hanggang sa nagpatuloy si All for One at nagutos sa mga Nomo na salakayin ang natitira pang 7 kulungan sa buong bansa. Si Shigaraki ay bumalik sa kampo ng League of Villains upang ipahinga ang kanyang katawan. Sinabi naman ni Spinner dito na si Shigaraki lamang ang susundin niya, hindi ang kung sino man ang kumokontrol dito. Sinabi naman ni All for One na huwag siyang mag-alala dahil hindi sila nagkakalayo ng layunin. Pagkalipas ng 2 araw, nagising si Bakugo sa Central Hospital, kung saan nalaman niya mula sa kanyang mga kaklase ang estado ng lahat pagkatapos ng digmaan. Buhay pa rin sina Gran Torino at Eraserhead ngunit nasa kritikal na kondisyon. Samantala si Endeavor naman ay kasalukuyang dumadaan sa isang operation. Habang sa labas ay nagpoprotesta ang mga tao dahil natatakot sila sa kanilang kaligtasan dahil wala ang numero unong bayani. Gumaling na si Todoroki sa kanyang pinsala habang naiisip na siya dapat ang pumigil sa kapatid niyang si Dabi pero wala pa siyang sapat na kakayahan. Maya-maya pa ay dumating ang mga kapatid at mother niya para bisitahin siya. Habang ang iba ay nagkamalay na, si Deku ay nananatiling comatose na binabantayan ni All Might. Ito ay kinwento noong bata pa si Hawk bilang si Kigo Takami. Ang ama ni Hawk ay isang kriminal na tumakas kasama ang kanyang ina, mapang-abuso ang kanyang ama sa kabila ng kanilang kahirapan. Si Hawk ay mahilig manood ng balita tungkol sa mga bayani pero kahit na ganun ay tinitignan niya lamang ito bilang fantasya dahil hindi siya naniniwala na meron talagang bayani. Hindi nagtagal ay nahuli ni Endeavor ang kanyang takas na erpat dahil dito naiwan silang magkasama ng kanyang ina. Nababahala ang kanyang ina kung paano niya bubuhayin mag-isa si Hawk kaya nagmakaawa ito sa kanya na magtrabaho na. Hanggang sa nagkaroon ng aksidente at dito ay nakapagligtas ng mga civilian si Hawk na napansin naman ng Hero Public Safety Commission na may potential si Hawk kaya nirecruit siya nito. Mula noon ay hindi na ginamit ni Hawk ang pangalan niyang Kigo Takami. Bumalik ang kwento sa kasalukuyan at dito ay nagmamaneho si Best Jeanist, sabay na pag-usapan nila ang ginawa nilang trick para maloko si Dabi na patay na si Best Jeanist. Hanggang sa may nadaanan silang grupo ng gang at agad itong pinigilan sa panggugulo. Dito ay nalaman nila na abala ang mga kapulisan dahil sa mga nakatakas na kriminal. At ang mga opisina ng mga bayani ay malapit ng magsara dahil dito ay nararamdaman na ang paghina ng paniniwala sa bayani. Dumating sila sa dating tinitirhan ni Hawks, dito ay nakita niya ang liham ng kanyang ina na sinabing umalis siya dahil sa takot nang biglang may dumating na isang grupo na pinilit siyang sabihin ang nakaraan niya at tumakas siya para hindi na magdulot ng gulo. Sabay naisip ni Hawks na si Dabi ang may gawa noon, nakaramdam ng lungkot si Hawks dahil hindi niya nagawang tulungan ang kanyang ina dahil tinakasan niya ang kanyang nakaraan.
Samantala ang mga civilian ay gumawa na sariling panlaban sa mga kriminal dahil halos wala nang tumutulong sa kanilang bayani. Pero sa huli ay nagdudulot lamang ito ng mas malaking pinsala. Pinakita dito na galit na ang mga tao dahil palaging late na dumadating ang bayani. Ang dahilan nito ay ang kakulangan ng mga bayani dahil marami sa mga ito ay nagretiro na matapos ang naganap na digmaan. Samantala si Endeavor ay nagdradrama dahil sa nalaman niya sa nangyari kay Toya, ngunit naabutan siya nila Todoroki habang umiiyak. Awkward silang lumapit dito, sabay humingi ng tawad si Endeavor sa kanyang mga maling nagawa. Maya-maya pa ay dumating ang asawa niya at gusto nito pag-usapan ang tungkol kay Toya.
I came to talk to you.
Naaalala ng mga family Todoroki ang kanilang nakaraan na naging dahilan kung bakit sila napunta sa ganitong sitwasyon. Si Toya ay nasaktan sa sarili niyang apoy sa gitna ng training dahil dito ay pina-check up nila si Toya sa eksperto at dito ay nalaman nila na nagkaroon ng pagbabago sa katawan ni Toya habang siya ay lumalaki. Ang senyales nito ay ang pagputi ng kanyang buhok na kagaya ng kanyang ina dahil dito ay nasasaktan siya sa sarili niyang apoy dahil hindi na ito angkop sa kanyang katawan. Mula noon ay nawala na ang mga training nila Endeavor at Toya ng magkasama, ganoon na rin ang kanilang bonding. Hanggang sa nagkasundo, silang mag-asawa na bumuo ulit ng iba pang anak hanggang sa isinilang si Shoto Todoroki. Labis na naging masaya si Endeavor dahil nagtataglay si Shoto ng perpektong quirk at napakabalanse nito. Nang makita ni Toya ang mga kaganapang ito, ay naramdaman niyang tuluyan na siyang binaliwala. Hanggang sa isang araw ay nag-breakdown si Toya at muntik na niyang masaktan si Shoto, mula noon ay binukod na nila si Toya at palagi na itong mag-isa. Sumapit na sa edad na 13 si Toya, at dito ay lumalaki na ang namumuong galit sa kanya. Tingid sa kaalaman ng kanyang pamilya ay palihim at patuloy na nagsasanay si Toya, hanggang sa ang apoy niya ay tuluyang lumakas na mula sa pagiging pula ay naging asul. Excited na pinaalam ni Toya kay Endeavor ang naging pagsasanay niya pero imbis na matuwa ay nagalit si Endeavor at nasaktan ang kanyang ina sa sobrang galit nito.
Please don't look.
Dahil rin dito ay nasaktan ng kanyang ina si Shoto dahil na-trauma ito sa pangbabanat ni Endeavor sa kanya. Hanggang sa umabot na sa sukdulan ang kalungkutan ni Toya, hanggang sa ang kanyang quirk ay nag-overload na kinasunog ng isang bundok. Bumalik ang kwento sa kasalukuyan at sinabi niya kay Endeavor na hindi lang ikaw ang higit na nasasaktan. At sinabi na lahat sila ay sinisisi ang sarili sa sinapit ni Toya, kaya dapat magtulungan ang buong pamilya. Hanggang sa dumating sina Best Jeanist at Hawks at ibinalita ang kasalukuyang problema sa labas, sabay humingi ng tulong para sa paglutas ng mga ito. Tinanong siya ni Hawks tungkol kay All for One dahil pinapatanong ng media, nabanggit niya kasi ito habang kalaban si Shigaraki kaya kinwento ni Endeavor ang tungkol kay Deku. Habang si All Might naman ay binabantayan si Deku dahil alam niyang kasalukuyang nakikipag-usap si Deku sa mga dating nagmamay-ari ng quirk.
Right now, you must be talking with the
Nagising si Deku sa Vestige World kung saan nakausap niya ang lahat ng nagmay-ari ng One for All. Habang ang pangalawa at pangatlong user ay nakatalikod sa kanya. Pinaliwanag ng unang user kung bakit sila malayang nakakapag-usap, ito ay dahil sa sabay silang pumasok ni Shigaraki sa Vestige World, habang ang One for All at All for One ay naka-activate. Dito ay nakausap ni Deku si Danger Sense at ang kalbo, at sinabi nito ang sikreto ng One for All. Sinabi ni Danger Sense na namatay siya sa edad na 40 sa pamamagitan ng natural death, at sinabi pa na 18 years niya lamang itong nahawakan. Na pinagtakahan naman ni Deku dahil nahawakan ito ni All Might ng 40 years. Sabay pinaliwanag kay Deku na lubos itong nakakabawas ng buhay sa taong napasahan, na dati ng may quirk. Wala kasing quirk si All Might kaya naging mahaba ang paggamit niya sa One for All. At sa paglipas ng panahon ay bihira na lamang ang sinisilang na quirkless, kaya sa generation ni Deku ay baka mahirapan na siya maipamana ito. Sabay kinausap ni Nana Shimura si Deku at tinanong kung kaya niya bang patayin si Shigaraki. Sinabi ni Nana na ginagamit ni All for One ang matinding galit ni Shigaraki para makuha ang One for All. Si Nana ay nabigong talunin si All for One noong panahon niya kaya pinayuhan niya si Deku na kailangan niyang magmadali dahil kapag nagtagal ay maaring hindi na mapigilan si Shigaraki at tuluyang maging halimaw. Ngunit sinabi ni Deku na nakita niya ang isang batang lalaki na umiiyak sa kalooban ni Shigaraki noong oras na naglalaban sila. Sinabi pa na si All Might ang naging mentor niya ay nagturo sa kanya na magligtas at hindi pumatay kaya susubukan niya munang iligtas si Shigaraki. Tinanggap naman ng mga user ang kanyang decision habang si Nana ay umiiyak na humingi ng paumanhin sa pagsubok sa layunin niya. Samantala, si Endeavor, Hawks at Best Jeanist ay abala sa pagharap sa media para harapin ang mga paratang ni Dabi. Sabay sinabi nila dito ang plano nilang ipadala ang UA sa mga evacuation center para maprotektahan ang mga civilian. Dito ay nag-iwan ng isang liham si Deku sa mga classmate at sinabi niya dito ang tungkol sa One for All at All for One. Sa huli ay nagpaalam na siya.
Idiot. If heroes are those who don't
Ang third year na mag-aaral ng Ketsubutsu Academy, na sina Yo at Tatami, ay pumasok sa isang abandonadong lungsod upang ilikas ang mga natitirang sibilyan. Nabigo silang makonbensi na lumikas ang mga civilian dito dahil wala na itong tiwala sa gaya nilang bayani. Kaya nagpasya na lamang silang umatras muna. Maya-maya pa ay nakatanggap sila ng tawag na may nanggugulong villain malapit sa kanilang area. Hanggang sa nagpakita dito si Muscular sabay inatake si Yo, habang si Tatami ay pumunta sa mga civilian para protektahan ang mga ito. Nagawang madiin ni Muscular si Yo sa lupa, habang si Yo naman ay ginamit na ang buo niyang lakas ngunit siya ay bigo.
Maximum power. I won't be able to move for a while. I'm gonna shake your brain right out of your head!
Hanggang sa lumitaw si Deku para pigilan ang binabalak na pag-atake ni Muscular kay Yo. Dito ay nakilala siya ni Muscular at nasa sabik itong makaganti sa kanya. Habang si Deku naman ay ibinigay ang walang malay na si Yo kay Tatami. Pinalaan ng ika-6 na user si Deku na wag masyadong gumamit ng smokescreen habang ginagamit niya ang kanyang bagong arsenal para magamit niya pa ang iba pang quirk para makapag-practice.
Predict his moves with danger sense. Fifth!
Dito ay nagtanong si Deku kay Muscular kung bakit ang hilig mong magdulot ng kaguluhan. Ngunit sumagot lamang ito ng pabalang na sinabing dahil ito lang ang mahalaga sa kanya, ang mangwasak. Pero nagulat si Muscular nang masira ang fiber muscle niya na na-damage pala niyo dahil dito sinamantala ito ni Deku at inatake siya gamit ang Detroit Smash na kaagad niyang kinawala ng malay. Pagkatapos ay dinala siya sa mga pulis. Ang mga sibilyan ay nakumbinsi ng lumikas nang makita ang ginawang pag-atake ni Muscular at sumama na sa mga estudyante ng Ketsubutsu. Pansamantalang muling nakipagkita si Deku kay All Might bago tumungo sa susunod na target. Kinwento dito ang paggising ni Deku mula sa pagkakakoma. Ang mga natamong sugat ni Deku ay hindi nakakamatay, hindi gaya ng una nilang inaakala. Dahil ito sa pagtaas ng kapangyarihan sa buo niyang katawan. Sabay sinabi ni All Might ang tungkol sa All for One at One for All kay Inko. Dahil dito ay sinabi ni Deku na hindi na siya babalik ng UA dahil ayaw na niya nang may masaktan pang iba dahil sa kanya. Labis itong kinalungkot ng kanyang ina, samantalang pinapagaan naman ni Deku ang loob ng kanyang ina na sinabing babalik na siya sa kanyang ina. Sabay si All Might ay nangako kay Inko na proprotektahan niya si Deku kahit na ikamatay niya pa. Bumuo sila ng grupo kasama sina Endeavor, Best Jeanist at Hawks na ginawang pain si Deku para akitin sina Shigaraki mula sa pagtatago. Pagkatapos ay binisita ni Deku si Gran Torino at sinabi nito sa kanya na ang pagpatay ay pwedeng paraan para makapagligtas. Sabay ibinigay sa kanya ang favorite nitong scarf.
Settle the score with the League.
One else from getting hurt.
Iniligtas ni Deku ang isang matangkad na babaeng mutant na inaatake ng mga sibilyan na naniniwalang siya ay isang kontrabida. Maya-maya pa ay dumating si All Might at pinaubaya ni Deku ang babae dito. Dito ay abala sa paglilibot sa lungsod si Deku nang bigla niyang naalala ang panahon na nakikipag-usap siya sa Vestiges World. Ang ikauna ay nakiusap sa ikalawa at ikatlong user na suportahan si Deku. Dito ay pinakita na sila ay nagmula sa panahong naghahari pa si All for One at sila ang lumalaban para kontrahin ito. Noong una ay ayaw nila sa ideolohiya ni Deku dahil dito ay pinaalala ni Yoichi sa kanila kung paano sila nagtulungan noong kanilang panahon. Nasa halip na patayin siya ay tinulungan siya nito makatakas kay All for One at doon nabuo ang One for All.
Dahil dito ay nakumbinsi silang tumulong kay Deku. Samantala matapos na mapigilan ni Endeavor ang mga magnanakaw, ay nagalit sa kanya ang mga tao sa paligid, at sinisisi siya dahil sa kanyang pagkabigo, pati na rin sa ginawa ng kanyang anak na si Dabi. Sa kabila noon ay pinagpatuloy nila ang kanilang mga plano, pagkatapos ay tinalakay ang naging galaw ni All for One. Sinabi dito na ginagamit ni All for One ang galit ni Shigaraki para makuha ang katawan nito, pagkatapos ay siguradong isusunod nitong kunin ang kapangyarihan ni Deku. Maya-maya ay nawala ang GPS ni Deku habang ang kotse ni All Might ay inatake. Na-sniper ang cellphone ni Deku ng dating Public Safety Commission Pro Hero na si Nagant. Isa si Nagant sa mga nakatakas sa Tartarus Prison na inutusan ni All for One para makuha si Deku. Ginamit niya ang kanyang quirk para maatake sa malayo si Deku. Pinakita dito na kasama niya ang baldado ng si Overhaul na kanyang iniligtas sa Tartarus Prison. Pagkatapos ay nag-flashback siya, noong una ay ayaw niyang sumunod kay All for One. Ngunit napapayag siya nito nang bigyan pa siya nito ng karagdagang kapangyarihan na tinatawag na Airwalk.
Airwalk. Nice. I have a
Si All Might ay nagawang makorner ng dalawang gangster, ngunit natakot sila sa nakita nila sa mga mata ni All Might na handa nitong ibuwis ang kanyang buhay maprotektahan lamang si Deku. Habang si Deku ay nagpapalit-palit ng location para hindi matamaan ni Lady Nagant, ngunit nagulat siya nang magawa pa rin siyang tamaan nito dahil sa sunod-sunod na pag-atake. Dahil dito ay nalaman ni Deku na may iba pang quirk si Lady Nagant at nagagawang lumipat ng direksyon ng napakabilis. Wala nang magawa dito si Deku kaya naglabas na lamang siya ng smoke screen, sabay bumuo ng enerhiya sa kanyang binti. Ito ang quirk ng ikatlong user na si Fa Jin. Pinalaan siya nito na mag-ingat sa paggamit nito dahil wala siyang sapat na karanasan, ngunit nagawa ni Deku na maloko si Lady Nagant dahilan para magmintis ito ng maraming beses. Nang mahuli niya si Lady Nagant ay tinanong niya ito kung bakit nito sinusunod si All for One. Dito ay kinwento niya ang kanyang nakaraan, siya ay gumagawa ng maduming trabaho para sa government, ang tagapatay sa mga tiwaling kapwa bayani, pati na rin ng mga may potential na maging kontrabida. Ngunit hindi nagtagal ay nakaapekto ito sa kanyang isipan hanggang sa umabot sa puntong hindi na niya alam ang tama sa mali. Sabay naisip na ang kanilang sistema ay puno ng pagpapanggap. Nang questionan niya ang kanyang opisyal tungkol dito, ay binlackmail siya nito, kaya pinatay niya ito bilang ganti. Ang insidenteng ito ay pinagtakpan at sinabing nakapatay siya ng kapwa bayani dahil sa pagtatalo. Dito ay inamin ni Deku na ang lahat ng bagay ay hindi kasing perpekto na gaya noong una niyang pinaniniwalaan. Ngunit yun ang dahilan kaya handa niya rin iligtas kahit ito ay isang kontrabida.
Biglang itinutok ni Lady Nagant ang kanyang rifle kay Overhaul. Pinaril niya si Overhaul pero walang pag-aalinlangan na iniligtas ito ni Deku gamit ang kapangyarihan ni Fa Jin, at naging mas mabilis pa sa bala. Sabay ginamit ang natitirang lakas para talunin si Lady Nagant. Pagkatapos ay iniligtas siya mula sa pagkahulog, hiniling ni Deku na magbalik loob siya sa kanilang laban dahil naniniwala pa rin siya na meron pa rin itong natitirang pusong bayani. Labis itong kinagulat ni Lady Nagant, ngunit bago siya sumagot ay bigla siyang sumabog.
A hero.
At pinakitang naglagay ng bomba sa loob ni Nagant si All for One para sa sandaling magbago ang isip nito. Dumating si Hawk para iligtas siya, sa natitirang lakas ni Lady Nagant ay ibinunyag niya ang location ng pinagtataguan ni All for One. Nahuli ni Endeavor si Overhaul, nakiusap si Overhaul na pagbigyan siyang makitang muli ang kanyang ama. Ngunit sinabi ni Deku na humingi muna siya ng tawad kay Eri. Dito ay habang nakikita ni Deku ang sunog na katawan ni Lady Nagant, ang galit kay All for One ay nagsimulang mamuo kay Deku.
All for one.
Si Deku at ang grupo ni Endeavor ay magkasamang sumugod sa hideout ni All for One na tinimber ni Lady Nagant. Ngunit hindi nila naabutan si All for One dito dahil nanigurado ito kung sakaling ituro ito ni Lady Nagant. Si All for One ay nag-iwan ng isang recording message para lang asarin si Deku para sa mga kabiguan nito. Nalabis na kigalit ni Deku pagkatapos ay naganap ang isang pagsabog. Ang mga bayani ay nakatakas at muling nag-usap-usap at dito ay napag-usapan nila ang lumiliit nilang opsyon. Dahil sa marami na rin kasing bayani ang biglaang nagretiro. Samantala mabilis na kinalaban ni Deku ang pangalawang hitman habang desperadong sinusubukan ni All Might na kumbensihin siya na magpahinga na muna. Sabay sinabi ni Deku na kaya na niyang gamitin ng 100% ang One for All kaya hindi na niya kailangan si All Might. Nalabis na kinalungkot ni All Might habang tuluyang iniwan ni Deku. Hanggang sa lumipas ang mga araw na walang sawang naglakbay si Deku sa lungsod ng mag-isa habang nililigtas ang nangangailangan ng tulong sa abot ng kanyang makakaya. Dito ay patuloy niyang binabaliwala ang mga payo ng mga bayani, dito ay nagsimula ang mga usap-usapan at katanungan kung isa ba siyang Nomo na nagliligtas dahil sa nakakatakot niyang itsura. Ngunit hindi siya huminto dahil para ito sa mga taong pinapahalagahan niya. Isang araw ay bumagsak ang katawan niya malapit sa kamino kung saan nakalaban niya si Dictator na gumagamit ng kanyang quirk para salakayin si Deku gamit ang mga sibilyan. Dahil sa fatigue ay hindi na makapalag si Deku hanggang sa dinumog ng mga sibilyan. Hanggang sa dumating si Bakugo para iligtas siya at pinatumba si Dictator. Kinwento dito mula noong iniwan ni Deku ang kanyang liham pamamaalam, nagsimulang kumilos ang mga classmate niya. At dito ay nalaman nila na may alam sila Endeavor sa pagkawala ni Deku sa UA, at nakiusap kay Principal Nezu na payagan silang ibalik si Deku sa UA Academy. Ngunit si Deku ay tumangging bumalik at nakiusap na tumabi sila, at naghanda para lumaban.
Sinubukan ni Deku na tumakas mula sa kanyang mga kaklase kaya sinubukan nilang lahat na pigilan siya. Habang hinuhuli nila si Deku ay pinapaalala nila ang mga bagay na pinagsamahan nila upang pakalmayin si Deku at kung gaano nila pinapahalagahan ang kanilang pagkakaibigan. Ngunit patuloy na tumatanggi si Deku dahil ayaw niyang madamay ang mga ito sa pakikipaglaban niya kay All for One. Matapos mabigo ang bawat isa sa pagpin down kay Deku, ay nagsagawa ng 100% foe si Deku para mabilis na makatakas pero hindi sumuko ang mga mag-aaral at pinagsama-sama ang kanilang abilidad para mahabol si Deku. Sa huli ay naabutan ni Lida si Deku sa langit habang pinapaalala ni Lida ang sinabi ni Deku sa kanya na ang pagtulong ng hindi hinihingi ay ensya ng isang bayani at dito ay bumigay si Deku sa sobrang pagod. Ngunit patuloy pa rin sinisikap ni Deku na dumistansya sa kanila, ngunit hinarap siya ni Bakugo, inamin nito ang dahilan kung bakit niya nabully si Deku dati. Pagkatapos ay buong pusong humingi ng tawad sa kanya para sa lahat ng sinabi at nagawang mali nito sa kanya. Dito ay sa wakas ay sumuko si Deku at humingi ng tawad para sa kanyang sarili bago nawala ng malay. Nagising siya sa harap ng UA ngunit ayaw ng mga tao na bumalik siya dahil sa takot na madamay sa pag-atake ni Shigaraki. Aalis na sana si Deku pero pinigilan siya ni Uraraka.
Bakugo, all of us. We're all in this together.
Pinakita dito ang mga kaganapan bago nila iligtas si Deku at mapabalik sa UA Academy. Pinaliwanag ni Principal Nezu sa Class 1A na nang dahil sa masalimuot na kaganapan kaya nagdisenyo ng matibay na barrier sa paligid at para rin panatilihing ligtas ang mga sibilyan dito. Bumalik ang kwento sa kasalukuyan, ang mga sibilyan ay nagpro-protesta sa pagpasok ni Deku sa loob ng UA sa paniniwalang ang kanyang presensya ay maglalagay sa panganib sa lahat. Sinikap ni Best Jeanist na paliwanagan ang mga tao, ngunit lalo lamang nagalit ang mga ito. Dahil dito ay pumunta si Uraraka sa taas pagkatapos ay kinuha ang megaphone at nagbigay ng talumpati at nakiusap na hayaan si Deku na magpahinga dahil karapat-dapat din iligtas ang mga bayani. Dahil dito, nagsimulang makita ng sibilyan kung gaano kabugbog at kapagod si Deku. Pagkatapos ng kanyang pagsasalita si Deku ay napaluhod habang umiiyak. Sabay pinuntahan siya ni Kota at ang babaeng mutant. Hanggang sa ang isa sa mga sibilyan ay nagsalita sa mga tao na inamin kung gaano sila naging tagamasid lamang sa mga bayani na sa halip ay dapat silang tumulong sa ibang paraan. Pagkatapos ay nangako si Deku na ang lahat ay ibabalik niya sa dati, tinanggap siya ng mga sibilyan habang siya ay inaakay papasok. Samantala si Principal Nezu ay nakipag-usap kay Aizawa sa Central Hospital at sinabi na ililipat nila ng lokasyon si Kurogiri matapos malaman na siya si Shirakumo na sinusubukang gisingin muli. Sa labas ng UA umalis si All Might para humanap pa ng mga sibilyan habang naiisip ang mga naging impluwensya niya kay Deku habang pinakita si Stain na sinusundan siya.
Dumating si All Might sa lugar ng kanyang naging huling laban sa Kamino habang nalulungkot sa kanyang kabiguan bilang isang guro at isang bayani. Dito ay nagpakita sa kanya si Stain, sinabi ni Stain na hindi siya si All Might at isa siyang impostor. Kaya dito ay pinakita ni All Might ang kanyang anyo bilang si All Might, tumanggi si Stain na maniwala sa kanya. Dito ay sinabi ni All Might ang kanyang nararamdaman, at hindi kayang mabago ang kasalukuyang sitwasyon. Dito ay ipinakita ni Stain ang isang babaeng naglilinis araw-araw ng kanyang statwa, ang huling taong iniligtas niya. Sinabi sa kanya ni Stain na hindi kapangyarihan ang nagpadakila kay All Might, kundi ang kakayahan niyang magbigay ng inspirasyon sa iba. Ang mga salitang ito ang agad na nagpalakas ng loob ni All Might habang si Stain ay agad na umalis, pagkatapos ay iniabot ang isang letter na may kasamang disc na nakuha niya sa Tartarus Prison. Habang sinasabi na tapusin siya sa tamang panahon. Sa UA, ay agad na pinaliguan ng mga classmate niya si Deku, habang dito ay sinabi ni Bakugo na kahit na humingi na siya ng tawad kay Deku, ay nakikita niya pa rin ang lahat bilang karibal sa pagiging numero unong bayani. Pagkatapos ng kanilang paglilinis, dumating si All Might upang humingi ng tawad kay Deku. Sinabi nito sa lahat ang natanggap nilang impormasyon at sinabing malapit na ang huling labanan. Sa wakas ay nakatulog na si Deku habang ang iba niyang kaklase ay nagpahayag na gagawin ang lahat upang maibalik sa dati ang mundo. Nakipagkita si All Might kay Naomasa Tsukauchi at sa puwersa ng pulisya kung saan sinabi nito na nadikod na nila ang impormasyon na nanggaling sa Tartarus Prison. Natuklasan nila na ang kamalayan ni All for One sa loob ni Shigaraki ay nagawang makipag-usap sa kanyang tunay na sarili sa pamamagitan ng radio waves. Sa pag-uusap nila ay nalaman nila na ang katawan ni Shigaraki ay magiging kumpleto sa loob lamang ng 3 araw. Si All Might ay humiling ng agarang tulong mula sa mga dayuhang bayani na hindi sigurado kung magagampanan nito ang pamahalaan sa mundo at kung paano tutugan dahil sa kanilang sari-sariling mga problema. Sa kabila nito, ang number 1 hero na si Star at Stripe ng Amerika ay papunta na sa Japan ng kasama ang isang hukbo ng mga fighter jet na nagnanais na tulungan ang kanyang master. Maya-maya ay nagising si Deku mula sa isang bangungot pagkatapos ay binati siya ng kanyang mga kaklase na ang presensya ay nakakatulong na maibsan ang kanyang stress habang ninanais nilang iligtas ang sangkatauhan ng magkakasama.
People will smile again. They'll be happy. And go beyond.